Ayan po, ang pagka-texture niya.
Parang brownies. Utol.
Yun yung parang ganun, ang pagka-tinapay.
Ano? Pagka-texture brownies. Mm. Mm, sarap.
Ano nga?
Ang sarap.
Sabay-sabay po tayong matuto sa paggagawa po ng cake. Ayun po mga kalayas, magandang hapon po. Sobrang dag-im po, parang may bagyo. Kung mapapansin niyo po yan, takip na takip po yung ating bundok Banahaw ano. Umulan na po mga kalayas, yan, nakidlat na pati. Magtatabas po sana ako ng mga damo na nandyan. Bala ko po sana, pagkatapos ko magtabas, magluluto po tayo ng pwedeng mamerienda dito. Gagawa po ako ng kamote cake. Sa palagay ko sapat naman na itong mga gamit po natin dito, yung mga ingredients na nandito para makagawa po tayo ng kahit anong merienda po ba na pwede kong yung naisip ko lang po dito sa bukid. Ayan, so meron po tayo dito cake flour. Ayan. Halos para magkakamukha lang po siya ano, pero magkakaiba po siya ng purpose. Kagaya po nito, glutinous rice. Siya po ay kapag gagawa po tayo ng mga pinaltok o palitaw. Ayan, ito po. Ito naman po yung ating harina. All-purpose flour. Ito naman po yung ating sugar. Ayan. Meron po tayo ditong cornstarch. Ayan, marami-rami rin po yan. At ito, yung mga condiments po natin. Pakita ko lang din po ano, munggo. Tsaka po ito, macaroni. At syempre, yung mga additional condiments po natin. Ayan, ito po sa basket. Mayroon tayo ditong sotanghon.
Ayan, meron tayo dito ng cheese. Ito, mga breeding mix. Ito lang naman po yung mga basic po natin na naandito para makagawa po tayo ng pagkain po natin, merienda or kung ano man yung gusto nating lutuin. At ito po, sibuyas, tsaka bawang. Ito naman po yung ating itlog. Wala tayong magagawa mga kalayas, gawa ng naay po at naulan naman. Mayroon po akong binili sa junk shop. Ito po ay yung nasa ibabaw po ba ng La Germania. Yung mamahalin daw yun na shilling, ano. Lutuan daw talaga ng mga cake yun. Ayan, ito pa po. Ito mga kalayas, nabili ko lang sa halagang twenty pesos. Ito pong dalawa na to. Pero, pinalagyan ko po siya ng paa. Ayan o. Para dito po sa ating oven. Kasi, uh, isa po sa na-observe ko, ito po yung kailangan natin sa oven. Para dito po natin ipapatong yung ating tray. Lagyan na po natin dito. So, pwede natin ipatong dito. Ano, maganda oh. Ay, sa junk shop lang ano. Saka po pala ito, nakita ko lang po doon. Ito po ay binili ko sa kanila sa halagang fifty pesos. Pinaglagyan daw po ito ng lambanog. Uh, nakita ko kasi maganda, gawa ng para po siyang sinauna. Kailangan po natin ng pan para yung apoy po niya bumubugaw po talaga pa itaas. Magana oh. Malakas ang hangin oh. Ayan oh. Dalag oh. Ayun oh. Umaangat oh. Kita niyo ka? Kita niyo ho? Ayan oh. Hito po pala yun. Kung nahuli natin, yari yan. Ihaw sa atin yan. Medyo tila na mga kalayas. Huhukay po muna ako ng kamote. Para makagawa na po ako ng kamote cake. Oh, mga kalayas oh. Ah, maliit. Ayun, actually mga tira-tira na lang po yan. Pero ayos naman, may nakuha pa rin po tayo. Ano, okay na po ito. Babalatan ko po muna bago ilabon, ano.
Huh. Palit muna. Ay. Basang-basa. Lakas. Ah, ah, ay. Yan ang lamig naman ay. Luto na po aring ating kamote mga kalayas. Start na po tayo ng pagmimixing nitong ating mga ingredients. Bali, dito ko na lang po dinurog yung ating kamote sa food processor. Ito po ay nabili ko lang sa Lazada, mahigit isang daang piso lang po ano. Hinihigit-higit lang po. Oh. Ito na po yun. two cups lang po ng smash kamote. Bali, ito mga kalayas yung kanyang propeller oh. Ganda oh, durog na durog. Pero ito naman mga kalayas, pwede naman pong durugin ng kutsara. Since meron naman na po tayo ditong food processor, ito na lang po ang ginamit ko. Ayan, okay na po. Lagyan po natin ng itlog. Dalawa. Ayan, may kandila po tayo dito para hindi po tayo langawin. At the same time, ayan, unti-unting natutunaw din po yung ating star margarine. Ayan, bali one fourth cup lang po ang ilalagay nyo, ano, star margarine. Ayan, halu-haluin lang po natin. Ang ganda ng pagkakadurog mga kalayas, oh. two cups ng sugar. I-mix lang po natin mabuti. four cups ng cake flour. Pwede rin po yung harina kung wala po kayong cake flour. Lagyan po natin ng two cups of water. O, parang sikip dito sa ating lagayan ah. Wala pa naman tayong available na malaki. Powder milk mga kalayas, two tablespoon. Ihalo na rin po natin itong ating evaporada, yung pinakamaliit. Para sure po na hindi titigas yung ating cake. Diwata baking powder.
Para umalsa po. one tablespoon ng baking soda. Ito, tatansyahin ko na lang po. I-mix lang po natin ng husto mga kalayas. Yan, tayo po ay nag-aaral mag-bake, ano. Sabay-sabay po tayong matuto sa paggagawa po ng cake. Ayan, so bali ako po, mayroon naman ditong available na food color, kulay dilaw. Pero optional lang po ito mga kalayas. Nasa sa inyo na po kung lalagyan nyo. Pwede rin pong hindi lagyan. Lagyan din po natin ng vanilla essence. Lagyan po natin ng two tablespoon na mantika. May mga buo-buo pa rin pong harina oh. Ayan oh, idadaan ko na lang din po muna din sa ating food processor. Ayan, ito pong ating bake pan. Nilagyan ko na po ng star margarine oh, para hindi po dumikit yung ating cake. Medyo dinamihan ko na mga kalayas. Gawa ng sila nanay po, saka si tatay, ay nagtatanong ho pag ako'y nauwi. Kung daw anong aking niluto, ay di ngayon po ay makikita nila dun sa aking vlog. Ay sasabihin sa akin ay parang masarap nga yan ah. Gusto po nilang tikman. Ito na mga kalayas. Isasalang na lang po natin sa ating oven. Isasalang ko na po. An, ito na po. Ilalagay ko po ari sa dulo. Yan, ito po. Actually, hindi po talaga to yung bake pan ano. Nilagyan ko na lang po siya ng foil sa tabi para hindi po siya magkaroon ng uling. I-ano na po natin. Close na natin. Yan, para maluto na po. Ayan, so mag-timer na po tayo. Gagamitin ko na aring pan. Ito po yung nabili natin sa junk shop sa halagang twenty pesos. Lagyan ko lang po ng tape para safety po. Po yung ating power source, twelve volts. Meron po tayo ditong solar, yung ginagamit po natin dun sa gripo, tsaka charging hub po natin. Yan. Ayan po mga kalayas, lumalabas na po yung mga usok. Kapag po yan ay nagbaga na, maya maya po yan ay hindi na po mausok.
Ayan, since ito naman po ay ating D I Y lang po na oven, kaya ganito po, for adjustment po tayo. At the same time, yung pagbe-bake po natin, hindi rin po tayo professional. Kaya ito po, uh, pinapakita ko naman po lahat, transparent naman po ako. Even yung pagbe-bake po natin, kung hindi masarap, sinasabi ko rin naman po sa inyo. Ano. Ayan, masyado pong mausok. Palalabasin na muna natin din eh. Naaamoy ko na mga kalayas. Check na po natin. eighteen minutes and thirty-seven seconds. Pancha-check po natin itong mahabang stick para yung nasa dulo, ma-check ko na rin po. Surprise! Wow! Ah! Ah, parang okay na mga kalayas oh. Tusukin natin. Ay, hindi pa. Iniin-in pa. Oh. Ay, hindi pa. Ayan oh, dikit pa. Hintayin lang nating main-in mga kalayas. Ayan na mga kalayas, tila na oh. Kanina ay kumikidlat na ay. Kulog at kidlat. Ayan, basta ang gusto ko ba mga kalayas ay yung simpleng pamumuhay laang po. Ang kagaya po niyan. Imagine yung isang patapon lang po na kulungan ng ibon, nagawa po nating oven. Ayan, at para po dun sa mga bagong pasok, ano, makikita nyo naman po yung paano po tayo nagsimula dito, paano nagkaroon ng kusina, lahat po. Tayo po halos ang gumawa po nito, nag-establish po nito. Although may mga tauhan naman po ako na ano dito, pero yung idea po, tayo po ang nagmando po sa kanila. forty-three minutes. Tingnan natin. Ah, mukhang okay na oh. Ayun, tinapay na oh. Okay na po. Ah, maganda na oh. Wala, hindi na nasama yung liquid. Ibig sabihin, okay na. Ahunin na natin. Wow. Ayan na mga kalayas oh.
Yun. This time mga kalayas, sa palagay ko may improvement na po aring ating binik na ari. Ano? Tingnan natin kung talagang aring ating ginawa ay ano. Ah. Oh. Tingnan nyo mga kalayas. Ah, ay. Parang sa palagay ko ari perfect aring ginawa kong ari oh. Oh. Ayan po oh. Ari po'y kamuti laang. At katapoy kakain. Ano? Kuya, naalala mo nung December twenty-three na tayo ay nakaupo dito. Ako nagluto ng kamote.
Ayun, yung, yung sa ano mo paniluto.
Oh, dun sa butane. Tapos may nagpalipad pa dito ng drone.
Butane niya.
Ako po'y maglalabo na rin kamote. Ayan po oh. Habang nagpaplano po dito. Aba, may nagpapalipad ng drone no. Ayan, hello. May nagpapalipad po ng drone. Tinitingnan siguro si Kalayas. Yari na ari oh. Apang mabilisan utol tamo.
Yari na agad.
Iya. Oh.
Ilang minutes lang ano.
Yari oh. Nakakatuwa lang mga kalayas kasi na naalala ko bigla na nung time na yon wala pa tayong kubo dito, walang kusina, yung fish pond ay ginagawa pa lang. At ito na, ito na po yung naging resulta po ano, kumbaga sa tinagal-tagal ay nagkaroon ng mga additional na ano, yung mga yan, kubo, nagkaroon po ng improvement.
Improve.
At ngayon, ito na mga kalayas, tayo ay nandito na sa
Noon ay nilaga, nilaga pa lang noon, ngayon ay cake na. <laughs> Ano?
oh, cake na oh.
Cake na.
Food review na natin. Ay si Kuya Aldo na may wala ano, hindi pa ba nadaan? Yan, salamat po ama sa pagkain pong ari.
Ay, hindi ko na rin napansin, utol.
Ah, ay, ano nga utol, ikaw ang lumasa at hindi ko pa natitikman yan. Hala.
Sa ano po muna, yung texture po niya medyo malambot, para kang kumakain ng ano bang tinapain yun? Hindi man apple pie, parang pudding.
Yun, pudding. Utol, yung una nating ginawa, yung mulberry, yung una kong ginawa, medyo ano sa tingin mo, mas
Maganda to.
<laughs> mga kalayas oh, aba.
Walang di utol.
Mm.
Linay na linay ang pagkakadali.
Yun na ibang.
Pino-pino ba? Linay yung smooth na smooth eh, kainin. Smooth. Hmm.
Ano nga?
Yung para siyang malambot. Ano kang tinapain to? May nakikita. Parang sa cake na siya eh.
Ito kuya ay kamote.
Cake na yung pagkaano niya. Yung pagka-texture.
Ano kaya sa asukal, ano ano yung yung tamis niya, ano ba?
Sakto. Swak.
Pero para sa akin naman ako, hindi naman ako masyadong mahilig ng matamis eh.
Hindi, dapat talaga pag yung ano utol. Hindi gaano matamis yung halos parang palasa laang.
Yung healthy rin talaga ano.
Oo, gawa ng pwede naman mag-adjust kung mag-a-additional ng gatas.
Mm. Mm. Ayan, kain po tayo mga kalayas, are oh. Ayan, tinidor po, are para sa inyo, tinidor at saka ano. Oh.
Parang cake utol. Walang pinag-iba.
Yun na nga ang inano ko kanina, sabi ko, gagawa ako ng kamote cake.
Ay, ito na yun.
Mm.
Baka naman arin nakalimutan mo yung ano, recipe. Ang ganda ay ng
Naka-video.
sukat ng tubig.
Meron din.
Maganda. Ang oras.
Ano nga kaya? Hmm?
Ang oras.
Meron din. forty-three minutes.
Tinapay na tinapay siya ay. Oh.
Mm. Ito yung kamote, Kuya Ison.
Pagkaganda ng pagkakadali, ano.
Mm.
Tsamba ang luto nito, utol. Nakachamba ka.
Ano nga kaya?
Oo. Pwedeng ano to eh. Oh.
Yun talagang pangbenta talaga. Parang ganito pala yung tinapay na may nabibili tayong tinapay na ganito.
Oo nga. Mm.
Ano nga yun? Yung bang parang nasa trade din, yung...
Ay, yung iba't ibang flavor na tinapay. Oh.
Oo. Kuya Ison, square-square ang kwan
Basta tinapay ah.
na tinapay.
Hindi ko alam ang pangalan noon.
Adi ibig sabihin pala yun ay kamote rin. Ano nga kaya ano?
Mm. Parang brownies. Utol.
Yun yung parang ganun ang pagka tinapay.
Ano? Pagka-texture, brownies. Mm. Mm, sarap.
Ano nga?
Ang sarap.
Utol, dinamihan ko na. Gawa ng di sila nanay ay pag nanonood.
Mm. Bigla mo na.
Ano ba niluto mo?
Mm.
Titinan sa YouTube, patitingnan kay Bunso. Ay ito, para matikman din nila yung ating ginawa.
At saka, pag may dumaan, mm, perfect na perfect ano.
Oh.
Mm.
Ano nga?
Ewan ko lang ulit pag lumamig. Alam mo na ay ibang ano niya ay.
Ah, ah, ay, tinapay pala. Aba. Hindi, pero cake talaga ito eh. Lalagyan mo lang ng icing.
Mm. Mm. Hindi mo mahalatang kamote ano.
Mm.
Ilang kilo kamote ito?
Two cups ng kamote.
Paano mo napinyo? Nilaid.
Nilabon ko muna.
Ah. Uh,
Tapos meron ako din yung blender na yung hinihigit-higit. Pero pwede rin naman kutsara, tinidor.
mm.
Ay di para mabilis. Mm.
Ang sarap eh. Preservative ka ng ganito. Hindi naman natin alam ano.
Hindi naman ako marunong sa mga ganun eh. Pagdating sa oven, yun talaga ang hindi ko masusukat kung gaano kalaking, kung ilang, mm, yung temperature, hindi ko alam sa mga ganun.
Temperature, baka meron din nakikita ang temperature. Hindi pwede ka rin bumili ng temperature na yan pala.
Ay, hindi na. Gagastos pa ako. Ayun. Pwede naman ang ganun rin, oh. Ayan po, ang pagka-texture niya.
Ay, masarap utol, ay try mo din yung ube. Pag nag-ano ng ube.
Ube. Ube cake.
Oo nga, siya nga.
Mm-hmm. Itatry ko. Busog na po, mga kalaya. Panalo.
Sarap.